So, magpapakain tayo ng kalapati dahil wala yung amo niya. Tara! Ito yung bahay na gagawin sa kanila eh, kasi hindi matapos-tapos kasi wala pa yung amo nila sa ospital. So, may iba pang kalapati dito. Ayan ang iba pang kalapati. So, ayan, nagpapakain tayo ng kalapati. Ayan, lagyan na natin ng tubig. Alam niyo ba yung kalapati na yan, may itlog na siya. Ayan, oh, nililimliman niya yung itlog dyan. Sobrang liit ng itlog. As in, kaliit, ang liit lang talaga ng itlog. Ngayon lang ako nakakita ng itlog ng kalapati. So, ayan. So, babae at lalaki yan. So, ayan, nangitlog na. Tsaka dito nag-iisa siya. Ano ba, Chuchu? Ano ba? Ang kalapati to. Ayun. So, ano ba? So, meron pa dito. So, ayun. Meron pa dito, mga ilang peraso yan. So, yan dati yung dalawa. Mga baby yan ngayon, malalaki na sila. So, ayan sila. Ang dami nila sa loob. So, ano ba? Nakalit ka ng halik. Ang kulit, kulit, kulit eh. Halik ng halik eh. So, ayun sila guys. Marami sila sa loob. Ayan. Dati, yan ang mga itlog. Ngayon, malalaki na sila. Ayan. So, mga ilang peraso yata yan. Ayan. So, ang bilis sila naubos yung pagkain nila. Kaya, habang wala pa yung amo nilang si Joel, ako muna ang nagpapakain. Ayan. Kasi wala yung amo nila, nasa ospital. <clears throat> So, yun yung bagong bahay nila ginagawa. So, ito yung bahay na gagawin ng amo nilang si <laughs> Joel. So, wala siya, di niya matapos-tapos yan. Ayan. Ayan, yung bagong bahay ng kalapati. So, ginagawa na yan. Kasi nga, sobrang lalaki na nila. Ayan. So, kailangan na silang ilipat sa malaking kulungan. So, ayan. So, pinakain natin sila. Ayan. Kasi wala yung amo nila. Nandun sa ospital. Nabantayan yung ate niya. So, ayan, ginagawa ang kanilang bahay. So, sana all may bahay na <laughs> ginagawa. So, ayan, bagay lang sila dyan. Kasi sobrang dami na nila. Kailangan na nila ng mas malaking bahay. So, ayan yung mga manok ni Papa. So, ayan. So, ayan, mga 3 linggo na yan ginagawa niya. Hanggang ngayon di niya matapos kasi nga lagi siyang nasa ospital, nagbabantay sa ate niya. So, ayan. Ito yung mga manok ni Papa. Ito yung ginagawa. Ayan. So, ayan yung mga kalapate. So, doon sa kabilang area, Manok naman yun ni Papa. Doon. Si Papa na nagpakain doon. Ayan. Sa kabilang, ayan. Lalabas ka, ayan. Kaila Papa yan. So, yung kalapati lang yung pinakain ko. Kasi si Papa naman nagpapakain ng kanyang mga manok. So, ayan. Mga manok. Manok. Maraming manok. <clears throat> So, dito sa lugar na to, pakalat-kalat lang ang itlog. So, gusto ko makita yung itlog. Ayaw niya lumabas. Kasi nililimliman niya. Ayan. Nililimliman niya yung itlog niya eh. Ayun. So, yan guys. Nakita niyo yung itlog. Ayan. Sobrang liit niyan. Ang cute-cute. Naantay ko nga mapisa. Gusto ko makita ko ano yung itsura ng baby kalapate. So, di ko alam kung ito yata yung babae. Kasi siya yung naglilimlim. So, ito siya yung babae. So, yun yung lalaki. Ang galing, no? <laughs> Hindi lang tao yung nag-aano eh. Alam niyo ba, minsan nagkikiss yung dalawang yan. Ayan, minsan nagkikiss yan. Naglalambingan sila, nagkikiss. So, bakit ikaw single ka? Single? Wala ka pang jowa. Wala kang jowa. <laughs> So, dito, pakalat-kalat ang mga sisiw.